Mommy will go work, ha? Huwag ka na magtampo, ha? Babalik din ako, ha? Ang hirap-hirap magpaalam sa asawa. <laughs> Ang hirap-hirap magpaalam sa aso mong alaga. Kung pwede lang sana, wag na lang umalis na hindi siya kasama. Pero, ganun talaga. Chumi, stay ka lang dito, ha? Kakain ka, okay? Madaming food, okay? Saglit lang ako, ha? Pupunta lang kami sa Water Bay. Hindi ka kasi pwede doon. Hindi ka allowed doon, okay? Sige, bukas aalis tayo, ha? Huwag ka na magtampo. Nagtatampo siya ata eh. Tingnan mo, ang tahimik niya. Uy. Pupunta ako sa work. Okay? Eh, tampo. Uy, tatampo, oh. Ano ba yun? Oh, ano yung tatampo? Oh, ba naman yan? Okay, Chuchumi ko. Prepare na kita ng food, ha? Uy, prepare na kita ng food, ha? Pasensya na, Choy, kung hindi ka makakasama, ha? Uy. Okay.